Okay, thank you.
Yan na, yan, yan.
Ah.
Yan, Boy Tattoo.
Ikaw ba?
Ito ka na ba?
Ka?
Palagan ko to.
Eh.
Palagan ko to.
Oh.
Eh, ano yan? Ano yung tattoo mo? Ano ba yan?
Oh.
Ano to? Dra dragon ba to?
Oo, oh, ano?
Mukhang tuta ah.
Uy, tuta lang pala yan ah.
Aba, tota daw ha.
Patingin nga.
Tatanggalin yan.
Oh.
Tatanggalin. Oh, tatang.
Buburahin ko yung tattoo mo eh.
Oh, patay na. Yan ang sinasabi ko.
Tututok ka. Lagin ko to.
Awa!
Ito ah.
Oh.
Ito ah. Real talk tayo dito.
Oo.
Huwag magpapatato kung di sigurado. Alam mo tong tattoo niya na to, may tattoo to eh.
Oh.
Oh. Di ba pinalagyan niya?
Oh.
Kasi hindi niya nagustuhan yung tattoo dyan.
Huwag mo galawin, madumi kamay mo.
Oy.
Ayan, oh, ayan, ayan, ala.
Delta.
Grabe naman.
Ito, re-real talkin ko to ha.
Lontas pala, lontas oy.
Ang sabi niya, kasuhan niya ako. Eh ngayon, nandito ako. Kasuhan mo na. Baka ikaw pa'y pabarangay ko.
Oh. Oy.
Ala.
Oy.
Bobo pala to eh. Hindi naman dito ang korte eh. Ang kaso nasa korte, wala dito sa bahay.
<laughs>
Ah? Ano?
Eh di, sabay tayo. Oh, ito ha.
Ano sabi ano?
Ito.
Oh, ayun na, ayun na.
Ito, pinansin ko lang ito kasi kahit maliit followers to, pinuntahan ko talaga.
Maliit.
Mali, maliit.
Pero followers to. ten million ako.
Oh.
Ito, isang libo lang to.
Ay, madam, paano yan?
Isang libo lang to.
Madam, ano masasabi mo?
Yang hiya naman ako sa'yo, kuya.
Oh.
Thank you ah. Thank you kasi pinansin mo ako ah.
Oh. Oh, wala naman. Eh, wala naman.
Sino ka nga ulit?
Boy, tato!
Ha? Boy Tattoo?
Sa totoo lang mga tol. Ito, re-real talking ko to. Kahit malaki followers ko, hindi ako nagbabayad. Kahit piso. Pero huwag mo kalimutan, gutom na kami. <laughs>
Ito ha, re-real talkin ko kayo, re-real talkin din kita ha.
Oh.
Sa susunod, ha, alam mo ako, pag nagmamayabang ako, pag pumupunta ako sa isang lugar, may dala akong pagkain.
Yun.
Wow! Oh, re-real talking ko
Yan.
Oh.
rin to ha. Pag pumunta kami dito, may dala kami ulam. Kanin na lang ang kulang.
Ayun.
<laughs>
Tama, tama.
Bar!
Tama, tama.
Flip top battle ba yan?
Bars,
Puro
Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to?
Flip top battle na.
Oh. Oh, ribat
Okay.
Flip top.
madam, ribat. Ribat kay madam.
Hindi totoo talaga. Sino talaga to?
Hindi mo kilala.
Di kilala.
Mapakilala lang ako pala. Ako pala yung sikat na vlogger na nagsisikaso, naritig ki.
Maangas.
Sino, sino, nag, sino nagpapalo sa'yo?
Na kaya po, Batang Quiapo.
<laughs>
Sino, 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 ma, sino mga nagpapalo sa'yo?
Mga basher.
Halika nga dito.
Pero ito, huwag mo itong pansinin kasi kwanto ng
Idol, mas ma mas maa mas mas maangas sa'yo.
Numero ba, sir?
Mukhang ma mukhang nakaharap ng nakahanap ng katapat si Bito to ah.
may sakit to, may sakit to.
Maangas din.
Ay, inagawan tayo ng eksena, kuya.
Oy, may na kayo dyan, may na kayo dyan. May na kayo dyan.
O, dali na.
Eh, video, video mo na ako, be, kasi wala akong content eh.
Ano?
Sa'yo, madam, sa'yo, sa'yo.
Pero siyempre with due respect dahil si si Palanggaon is ate to, siyempre kailangan natin eh respect N C R eight.
Wala pa yung videographer ko. Sige lang. Ayan.
Ayan, oh.
Out po.
N C R eighteen. Ayan, uh, kaate natin sa Eagle.
Ano na?
Okay, okay, okay.